Hello, magandang Sunday sa inyong lahat, mga kababayan ko. So, meron tayong pag-uusapan. Naalala niyo yung ano, yung Ateneo bullying incident? Ito ay nangyari noong twenty eighteen. Yung ang bida dito si Joaqin Montes, di ba? Para makilala niyo si Joaqin Montes. Ito siya, oh. Ayan, oh. Kung kilala niyo siya. twenty eighteen siya, ano, ah, uh, sumikat. Yan yung bugbog o dignidad, di ba? Yung ang liit-liit niya pero uh, ano siya, uh, bully. Di ba? May sinasabi siya, may Napoleonic complex daw to eh. <laughs> So, ito ay katulad ng sinabi ko kanina, nangyari nung December nineteenth, twenty eighteen. Tapos ito ay taekwondo student, di ba? Tapos nag-viral yung ano, yung uh, video. Marami na nakisawsaw, mga celebrities, mga politicians, et cetera. Tapos uh, yung aftermath niya, nag-issue ang DepEd, no? Uh, reminder that addresses to both public and private kindergarten, elementary, and secondary schools. It highlighted laws and regulations that school that schools must be must comply uh, with to ensure robo- robust anti-bullying policies. Diba? So, naging alerto tayo sa bullying that time. Pero sad to say, hanggang ngayon, may nangyayari pa rin ganyan. Kasi dito sa Pilipinas, ningas kugon lang naman. Diba? Hanggang sa dumating na, diba, meron na namang mga insidente ng bullying na recently lang eh, na may napatay siya eh. Diba? Tungkol doon sa bullying, nakapatay yun na bully yata or or yun ang bully ba ang pumatay. Pero may nangyari pa rin, diba? Di naghigpit na naman uli. Ngayon, maluwag na naman. Ganun naman talaga sa Pilipinas eh. Parang sa mga malls, di ba? Nung nangyari yung incident na nagkaroon ng uh, barilan sa mall, naghigpit na naman, di ba? Ang haba ng pila sa mga malls noon dahil pinaigting yung pagkakapkap. Then after mga ilang months, lumuluwag na uli. Di ba? Nakikipagchismisan na uli yung mga <laughs> ganun. Na hindi na nila chinecheck yung mga papasok sa... Well, ganun talaga eh. <laughs> Culture na natin Pinoy yan eh, di ba? Na pag may nangyari, kumbaga yung kasabihan na aanhin pa ang damo pagpatay na ang kabayo, saka lang maghihigpit pag may nangyari ng hindi maganda. Di ba? Anyway, so ba't ko nasabi yan? Kasi itong si si Joaqin Montes ay nag-guest sa ano sa Pinoy Pawn Stars. Nakakabwisit pa rin yung itsura niya, no? Panoorin nga natin.
Investment talaga yan, boss.
Paano naging investment yan? Sige.
Kasi sisikat ako ulit after nito.
Kumbaga, ngayon kasi wala nang lugar para maging masama eh. Napakahirap na maging masama.
<coughs> Sikat uli after nito. Wala eh. Hindi, hindi nga nag-viral ito eh. Diba? Nine days ago na oh. Ngayon ko lang nalaman nung may nagpasa sa akin ng video na to.
Ay, brother!
Basta
Hala si...
Kilala mo to?
Yeah!
Sino yan?
Ayan si Bugbog o Dignidad.
Si Joaqin Montes kasi.
Bug...
Ay, sorry, sorry.
Ano na?
Si Joaqin Montes po.
Joaqin Montes, si Bugbog o Dignidad.
Maybe, maybe.
Sinabi niya ba yon?
Oo, no, pinanood ko yung ano niya. Ang tibay siya. Ganun.
Yung, yung, yung sa...
<laughs> Parang ano eh, no? Hindi, na, alam mo, nababahid ko sa pagmumukha niya, medyo nahihiya din siya doon sa past niya, no?
Yung ba yung sa banyo, yung Bugbog o Dignidad, o yung iba pa yung sa,
So just imagine twenty eighteen pa, twenty nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-five. So seven years na, no? Kung nanganak kayo nung mga time na yon, seven years old na yung anak. Ganun, tag, ano na, no? Tagal na rin, ano? Mag-iisang dekada na rin, tatlong taon na lang. How time flies, di ba?
sa labas?
Hindi, sa banyo yun, di ba?
Sa, sa C R, sa C R.
Oo, sa C R.
Sa C R?
<laughs> Hindi siya makatingin ng diretso.
Wala ba kayong ano dyan? High chair or something? <laughs> Nalilito.
Okay, so anong sadya mo dito?
Ano, Boss Toyo? Itong uniform ko na napag-interesan mo noon.
Alam mo ba, si Joaqin Montes ay dating estudyante ng Ateneo de Manila Junior High School na naging kilala noong dalawampu't walo matapos kumalat ang isang video ng kanyang pambu sa kaklase.
Ayan yun, no?
Sa nasabing insidente, makikitang ginamit niya ang kanyang kaalaman sa taekwondo upang manakit, bagay na nagdulot ng matinding galit at batikos mula sa publiko. Dahil dito, agad siyang pina-expel ng Ateneo at naging paksa ng mas malawak na diskusyon tungkol sa bullying, disiplina at tamang paggamit ng martial arts sa kabataan. At ngayon, sa P P Stars ay nagbebenta siya ng Ateneo uniform na suot niya noong nag-viral ang insidente ng pambubuli niya sa isang kapwa-estudyante.
Pumunta kasi yan dito,
Pero feeling ko ano yan eh. Ah, uh, Sa upbringing din ng magulang, ano. Siguro yung tatay nito, alam mo yun, siguro, pa, siguro lang ha, nag-speculate lang ako kasi wala naman makukuha ng ganyang ugali yan kung ano eh, kung di dahil sa sa bahay din nila eh. Maaring hindi sa magulang. Pwede mangyari yun eh. Mabait yung yung magulang mo, pero yung mga nakapaligid sa'yo doon ay hindi maganda, 'di ba? Or kahit sa community nila siguro, sa ano yun eh, uh, upbringing talaga sa kanya yun eh. At nafe-fail siguro ng magulang niya na i-monitor yung kung paano siya lumalaki, di ba? Mukhang may kaya kasi Ateneo de Manila nag-aaral eh. Malamang may kaya yan.
Isang beses may binibenta. Sabi ko, kung may bibilin ako, dapat, anong grade ka nito?
Ano? Grade nine.
Grade nine.
May ano pa?
Anong year ba to?
May dugo-dugo ko.
Anong year, anong year ba to?
<laughs> May dugo-dugo pa.
Anong year to?
twenty eighteen?
twenty eighteen? Ah, kailan, kailan din lang pala before pandemic. twenty eighteen, grade nine. Wow.
Teka, search ko.
Okay. So sa mga hindi nakakaalam, two thousand eighteen, gumawa to ng uh, isang viral. Viral na eksena. Hindi mo, hindi sa'yo yun, di ba? Hindi ikaw ang kumuha.
Hindi, hindi.
Kaninong camera yon?
Yun ang hindi ko rin sigurado. Baka sa kaklase ko or sa...
Sino nag-upload?
Di ko rin sure. Di ko rin sure kung sino unang nag-upload. Pero ano yan, natsyempohan talaga na uso yung pagkakalat-kalat ng mga video-video.
Ang likot ng mata niya, no? <laughs> Hindi ko naman, hindi ko naman siguro pwede sabihin na sabog siya, pero feeling ko may nahihiya siguro siya no, sa nakaraan niya, no? Hindi, darating kasi ang time mga men, magmamature din tayo lahat eh. 'Di ba? May, may period kasi ng buhay natin na hindi natin matanggap-tanggap na mali yung ginagawa natin. Then pagka tumanda tayo, nagmature tayo, marirealize natin na hindi pala maganda yung ginawa ko dati, 'di ba? Dadating ka sa point ng buhay mo na gano'n. Siguro ito, pero may mukhang mayabang pa rin siya sa katawan eh. Kaya lang syempre, nahihiya din siya doon sa ano.
Kailan kaya in-upload? So, kamusta ang buhay-buhay?
Ito, masaya naman. Tapos, na-realize ko kasi mga ilang taon na ba yun? Six, seven years ago? Eh, di nyo pa rin ako makalimutan.
Hindi ko na mahanap.
Pag nasa labas ako, namumukha nyo ako, kinakausap nyo ako. Masaya naman kayo kasama, aminin ko. Kaya, eto, exposure.
Oh.
<laughs>
Wow, okay ka ha? Okay, may tanong lang ako sa'yo.
Pangilang bugbog na yon, yung ginawa mo na yon, bago ka na viral?
Pero di ba nagtate, yung nagtate...
Meron pa siyang ibang ano eh.
Black belt
May ibang lumutang pa na video yan eh. Hindi lang doon sa school eh. 'Di ba?
ka ba? Oh, black.
Sample nga.
Di na.
Oh.
<laughs>
Oy, hindi, pero bago mo, bago sumikat yung video na yon, ginagawa mo na ba talaga siya?
Sample lang.
Hindi po, hindi.
Hindi. May kuma- may kumalat ka pa na video eh.
Away-away
Alam ko, tatlong video yata nito yung kumalat. Ang isang settings ng isa, parang sa park yata yon. Basta meron pang ibang video, hindi lang yung sa C R ng school yon. May ibang video pa.
bata yan na pinagsisisihan ko na ngayon. Noon pa rin, noon pa.
Hmm.
Siyempre naman. Di man masyado nagbago yung itsura ko sa mukha. Malaki na pinagbago ng pagkatao, di ba?
Oh.
The way siya tumingin talaga, something dubious. <laughs> Di ba? Parang may, ano pa, hindi ko alam kung nahihiya ba siya or may iba pa siyang motibo eh. The way siya tumingin eh.
Oh. Paano mo nasabi malaki ng pinagbago mo?
Parang nafe-feel ko, no? Ayoko magpakanega. Nafe-feel ko mukhang may ano pa to eh. May, may gagawin pa tong kahindik-hindik eh. Yung mga ganyan na galawan. I could be wrong ha. Sana mali ako. Di ba? Parang nababakas ko pa kasi sa... Hindi ako, ano ha, hindi ako expert ha. Hindi ako sa psychiatric expert or hindi ako psychiatrist or uh, psychologist. Pero yung mga ganyang ano, parang may tinatago pa siya eh. Although na alam niya na mas alam niya na ang tama o mali before. Ay, ngayon, sorry. Mas alam niya na ang tama at mali ngayon kaysa before. Pero may ano pa rin talaga siya eh. May bakas pa siya nung...
Di na ako nang gaganyan-ganyan yung nakikita niyo sa Facebook. Bait na ako ngayon, mabait.
Oh.
Ah.
Tsaka kasi hindi ka na lumaki. Subukan mo ngayon mag-ganon-ganon, kasi ang edad mo, naku po, dadagukan ka talaga. Di ba? Tsaka syempre, isa pa rin, nandiyan na rin cellphone.
Napaka ano ako.
Sobrang dami ng cellphone ngayon. Pag may ginawa ka na ganyan, automatic, sikat ka na rin agad. Kumbaga, ngayon kasi wala nang lugar para maging masama eh. Napakahirap na maging masama talaga. Pero
Eh, ba't may mga nagnakaw pa rin sa flood control project?
matanong ko lang, nagkaayos kayo nung nakaway mo rito?
Kayos naman. Kinonta ko yung mga, yung mga bata na yun para mag-sorry sa mga magulang nila.
Ah, nag-sorry ka sa magulang nila.
Pero hindi personal.
Hindi personal. Through call, tinawagan mo lang. Napatawad ka naman nila.
Yung isa nun kaibigan ko hanggang ngayon.
Sino?
Hindi ko na babanggitin ko.
Hindi, si <laughs> pa rin yung isa sa na-bully mo dati.
Ah, kaibigan mo na ngayon.
Ah, baka kasama mo dyan. Sino niya? Ma, sino mga fan ka na to? Halika rito, tawagin mga fan clubs.
Ah, nandyan nga, nandyan.
May mga fan clubs, halika rito! Halika rito, mga fan clubs, halika rito. Halika kayo! Kapatid mo yung isa?
Ah, di ba mukhang kapatid ka ba?
Kapatid mo yon?
Oh, kapatid mo?
Hindi ko kapatid yan.
Ito mga fan. Ito, kaibigan.
Ito na lang, ito na lang.
Ay, i- ikaw yung binugbog niya dati. Ay, hindi ka.
Hindi kasi dati parang ganyan din yan eh. Yung isa na, oo.
Oo.
So, kamusta naman tong kaibigan mo?
Yan, siyang kausapin ninyo.
Nagbabago-bago.
Nagbabago-bago? Ilang porsyentong pagbabago?
eighty percent.
Ma- parang makukulit itong mga batang to, ah. Di ba? Ano naman masabi mo sa kaibigan mo?
Um, Kailangan ko talaga ng upuan dito.
Siguro ano lang, um, gu- gusto niya naman din talaga magbago.
Gusto niya talaga magbago.
Huwag na natin na ano, huwag na natin isipin yung nakaraan kasi bata pa ako nun, guys.
Oo, tama.
Focus na lang tayo sa future. Gagawa ako ng mga ikatutuwa ninyo.
Ah.
Wow.
Ah! <laughs> Pero feeling ko ano talaga to. Hindi hindi pa to nagbabago. <laughs> Feeling ko lang.
<laughs> Sinusuportahan niyo pa, tuwa-tuwa-tuwa kayo. Ano yung mga fans club dito? Tawagin mo lahat para papalakpak pa magsasalita.
Yung mga iba, hindi kasi talaga pwede isama yung iba dyan eh.
Ha? Ayaw nyo, ayaw nyo? Yung iba, halika rito. Ayaw, ayaw. Alright, o sige. Magkano mo naman yung binibenta?
Ganto? Ano na, Boss Soyo? two hundred thousand.
Ay.
two hundred thousand.
two hundred thousand.
Hindi hindi ganoon ka-significant kasi yung ano eh. Sobra <laughs> naman to, overestimation. O overestimation naman ito. <laughs> 'Di ba? Mga celebrity nga hindi naman umaabot ng ganyan eh. 'Di ba? I mean, kahit nga siguro ako, kung ako ha, kung ako lang. Kahit five thousand yan, hindi ko bibili niya. Hindi naman kasi ano yan eh, significant yung nangyari sa iyo eh. Negative pa. Pwede siguro, halimbawa, ah, uh, estudyante ka, no? Then may niligtas ka na, na mga kaklase mo sa isang panganib, tapos nasawi ka, tapos yan yung uniform na suot mo. Pwede pa siguro. Pero hindi pa rin aabot ng two hundred thousand yun. Siguro mga fifty, ganon. Pero I don't know, no? Kasi parang hindi naman talaga siya, hindi siya ano eh. Although na sikat ano, pero hindi siya sapat para makonsider mo na historical yung nangyari sa'yo. Parang novelty lang talaga.
Two.
Tinan mo, pati yung friend mo natatawa.
two hundred thousand.
Makulit kasi yan.
Ah, makulit yan. Eh, makulit ka rin. Eh, di bagay kayo, pares kayo makulit, di ba? two hundred thousand. Sige, tatawag tayo ng expert pagdating sa ganito. So, tawagin natin si Sir Angelo Bernardo. Ayan, Sir Angelo Bernardo. Ayan.
Sir Angelo Bernardo, baka ilowball mo ako.
Kaya,
Ah, <laughs> tinan mo na nga. Wala nanakot na agad, ah.
Na, na, nambabanta na.
Ilobol daw, ilobol mo daw siya, nananakot na agad, ah. Ateneo U P.
Nagka-taekwondo ka pa ba?
Ha?
Di ba ako nagtitraining ng mahigit isang taon din?
Ah, di ka training siya.
Oh, Ateneo tsaka U P.
Ano na ako eh.
Pero makikita nyo, gagawa ako ng content. Gusto nyo makita yung ganyan.
Ah.
Ako, ako, thirty years na ako na nag-training.
Ah.
Talaga po.
Oh, brown ako eh.
Mm,
Yeah.
Ah.
sa U P Diliman. Okay, Sir Armando, alam mo to, kilala mo siya?
Oo, oh, okay lang.
Ako green.
Ay, Angelo? Armando, pinagsama si Armando tsaka si Angelo. Ano yun? Collab.
Collab. Okay, so ito yung uniform mo.
Angelo, Sir Angelo.
Sa Ateneo.
Ayan yung
ah, ah.
Grade school.
Kilala mo siya?
grade nine.
Oo, kilala ko. Sa, sa mga ano, napapanood ko.
Alam mo yun? Yung story.
Napanood ko yung istorya. Oo. Yeah, sa, sa hmm.
Pinahanap ko pa to siya, siya ayan ng matindi. Ganun, ganun kahirap ka hanapin yan.
Sa yaya mo. Ito grade nine eh, no? Ganyan sa Ateneo eh, no?
May dugo-dugo pa nga, boss.
Mm.
Hmm.
Matanong ko lang. Ito, matanong ko lang. Matanong ko lang, syempre, kung estudyante ka ng Ateneo, mayaman ka. Kasi grade schooler pa lang siya, grade nine, Ateneo. So talagang galing ka sa, kayo, mga galing kayo sa mga mayaman, sigurado. Pero kasi paano nyo makakaya na mapag-aral sa mga ganyan mga elite school, di ba? Lalo na yung mga grade school at, di ba? So, kailangan mo ng enough pera para dyan. So, malamang may spoiled brat talaga kayo, di ba? Mukha naman, di ba? <laughs> Di ba? So,
Di nga alam ng magulang ko, nandito ako ngayon. Kaya, natin to, yung sila.
kaway ka, kaway ka, kaway ka naman sa kaway!
Pero ano ka, pero may eighteen ka na, may eighteen ka na.
Kaka twenty-one ko lang po this year.
Ah,
Ah.
Ba't parang hindi siya
na ano.
Matanda na.
tumatangkad?
Hindi na talaga rin tatangkad yan. Pero tinan mo, mas maliit pa ako.
Anong negosyo ng... Eh, tanong ko lang, anong negosyo ng family niyo?
Ayoko pag-usapan talaga yung family ko dito.
Ah, okay. Sige, sige.
Ah, oo.
Pero sa tingin ko talaga ma mayaman to sila, sir.
Okay.
Ma matik yan, eh, Sir Angelo. Wala naman nag-aaral sa Ateneo nang di mayaman. Meron ba?
Hindi naman, ano, yung daughter ko, hindi naman kami mayaman.
Scholar. Alin?
Yung daughter ko.
Yung?
Ah.
Ano hindi mayaman? Eh, galing nga sa Bernardo Clan, oh, loko. Oh. Okay. National artist ang tatay niya. Ah, hindi pa, ah, nominee.
Hindi, hindi pa naman, hindi pa. <laughs> Lolo ko, lolo.
Okay, lolo pala. Okay, so Sir Arman, yung mga ganito,
Angelo.
Angelo, ano ba?
Ay, Sir Angelo, magkano yung mga ganito?
five hundred thousand.
Nabili kasi ng mga luma din, di ba?
Uh, uh, sige, comment lang ako, comment lang ako.
Okay.
Kasi bilang taekwondo practitioner din dati, sa akin masakit yun. Yung napapanood ko yung video, masakit yun kasi usually ang taekwondo is for self-defense.
Na-disrespect ko yung taekwondo community nung time na yun.
Ano no?
Na na
Parang yung the way siya magsalita eh, no? Nagano ba to? Tumitira ba to?
respect.
Disrespect ko yung taekwondo community
Parang bagong bata kami na. Ano ba? Good stuff ba yan?
nung time na yun. Yun, yun talaga pinagsisisihan ko rin.
Hindi kasi ganun talaga.
Yeah.
Pagka...
Wow, heavy.
Uh, stay humble ka lang dapat.
Kung bibilin mo to, Sir Angelo, magkano?
Uh, kung bibili ko yan,
six hundred.
<laughs> Magkano? Sabi mo, magkano? Magkano?
parang, parang mahirap ano ah. Ako may, mahirap, mahirapan ako presyohan niya kasi nga unprecedented yung pagka-viral niya. And I think nahihili rin yan sa mga viral ano, viral videos.
High profile item. Bumalik na ako ngayon after sa six, seven years.
Oh. <laughs>
Sa'yo
Oh, wow, heavy, man.
Magkano?
Wow, heavy.
Tingin ko ano pa siya, hindi pa hindi pa ngayon yung tamang panahon para
Mukhang sabog na sabog tayo.
Para ibenta.
para ibenta siya.
Pero kung nga, katulad nga yung binibenta na niya.
Kailangan i-set out niya pa yung path niya.
Pero kung ganito nga na binibenta niya na mga magkano?
Eh, kung ngayon na hindi pa set out yung path niya, hindi ba natin alam kung ano mangyayari. Talagang yung kung
Pwede yun. I mean, pwede, no? Kung halimbawa, uh, tataas ang value kung ito ay naging sikat na motivational speaker, no? Yung talagang sobrang sikat niya or isa na siyang ano ng kumpanya ngayon, uh, head ng isang kumpanya na sobrang yaman na, na parang humble na siya, 'di ba? Pwede, may chance yung gagawin niyang legacy. Actually, kahit tayo eh, kahit tayo, kahit kahit hindi nangyari sa atin yung ganyan, yung nambully tayo. For example, ako, no, uh, ito suot ko. Then, dumating ang time na ako yung naka-imbento ng gamot sa cancer or sa AIDS. 'Di ba? Tapos, napapanood yun, oy, si Bungo dati nagbablog yan na ito yung suot niya nun, no? Nung particular na ano. Pwede. Pero, kung as it is, yung, yung asking price niya kasi unrealistic yun eh. Kung ako nga ang tatanungin mo, ano eh, pang-donate lang talaga yan eh. Actually, kahit donate yan, wala naman magiging interesado dyan eh. Di ba? Hindi, kaya sa tingin nyo ba may significance ba yan, yung, yung uniform niya?
Ano eh, parang nanggaling sa negativity yung ano eh. Yung istorya eh.
Paano ko bumili ng painting ng isang budding na painter na hindi, hindi pa sikat?
Bading na...
Yun.
Budding, budding, paint.
Mm.
Ah, so, more or less, magkano? Price?
Well, siguro kung bibili ka ng painting na ten to twenty, twenty-five to thirty, mga
Di.
Kaya.
ganun yung ano ko. My opinion.
Alright, maraming maraming salamat, Sir Angelo, ang ating expert.
Sige.
Okay?
Good luck.
So, narinig niyo na from ating expert.
Ay, thank you.
ten to twenty.
fifty to one hundred.
ten.
Okay, ako, ito para maganda.
Hindi, one hundred, sakto.
Sige, wala nang problema. Magalante naman ako.
Love it.
ten thousand pesos! ten thousand pesos!
Okay na yun. Ano nga eh.
Galante ba yun? Parang ubos na yun and sabihin natin thirty minutes. Ano yun?
Oh,
Halatang mayaman siya, ano. Kung sa iba yan, ano yan. Okay na yung ten thousand. Ako nga sa five thousand, parang mamamahalan pa ako dyan eh. Ako lang yun ah.
Bigyan mo naman ako ng pang-enjoy ko, Boss Toyo.
thirty minutes yun.
Oh my God!
Pang-enjoy ang putya.
<laughs> Mukha ililibre niya to.
fifteen thousand pesos!
fifteen. fifteen.
fifty?
fifty na.
Ang market lang ng ano, ten to twenty.
Oo.
Market niya yun. Ito, iba naman to.
Isasama namin yan kay ano, kay, kay Boy God.
One, one of one. One of one with a bloodstain.
Sino yan?
Boy Dila.
Oh, ba yung mga category niyan eh?
Boy Dila.
Boy Dila, yung mga...
Huwag naman dun. Dun sa ground floor na nakamanigin.
Oh,
Oh,
Nakamanigin.
nakamahal.
nakamali.
<laughs>
Papasadya pa ako ng malikin. Wala ka na mo dyan.
Tapos,
fifteen thousand pesos.
isipin nyo, para kayong nag-invest sa akin yan.
Oh.
After, isipin mo,
<laughs> Tignan mo yung tropa mo, natatawa.
Nag-invest, no? Bandang huli, ano pa pala to?
Natatawa.
Is, ay, yung pag nag-invest sa scam pa ata eh.
hindi. Good investment yan.
Ha? Ah, good investment.
Ilan, ilan ba yung average views natin sa Boss Toyo Productions?
Ah, sa Pinoy Pawnstars, depende sa...
three hundred K? three hundred.
Alin?
Hindi, depende. Million, depende sa item eh. So, depende to kung matutuwa sila sa'yo dito.
Ito nga, nine days, one hundred twenty-two K eh.
Pwedeng mag-million views, pwedeng hindi.
Hindi.
It depende.
Depende sa tao.
Oh, depende. Depende kung mabubuisit sila sa'yo o matutuwa sila sa'yo. Pag nabuisit sila sa'yo, maraming views to.
Yo.
Matik yun. Okay, eighteen thousand pesos.
Yun na yun.
Last na.
Last.
Na! thirteen yun ah.
Third.
Hindi kaya.
eighteen.
Masyadong mataas.
eighteen.
eighteen tapos sa akin na rin yung eighteen K na yun. Ah.
<laughs> Kulit eh.
Or yung bracelet, yung bracelet.
eighteen thousand pesos.
With the bracelet?
Wala. Ano, uh, with, ito, eighteen thousand pesos. Sa tingin ko, yun na yung right price para dito.
Tansya ko talaga. Kung ganun kalaki kikitain mo dahil lang sa isang video, lakihan mo na yung offer mo dito, Boss Toyo.
Kung ako dyan, i-no deal ko na eh.
Walang maliit na nga yung kikitain ko, lalaki ako pa yung offer ko sa'yo. <laughs> Parang,
Promise. Investment talaga yan, boss.
parang naging investment yan. Sige.
Kasi sisikat ako ulit after nito.
<laughs> Nagda ba to?
Oh, eh di ikaw sisikat, di ikaw dapat magpasalamat sa akin. Walang pinasikat na kita. Sisikat ka lang ha.
Hindi, mag-collab-collab tayo.
Ako, parang ako, Handa.
Collab-collab.
Ah, eighteen thousand pesos. Sir, ikaw na. Sa, ano, ikaw na mag-decide, eighteen thousand. Ano sabi mo?
thirty.
Pare.
thirty.
Okay na yun.
Okay na yun, okay. Oh, okay na.
Pero sa kanya, sa
Ayan na, suportado ka na mga barkada mo.
Oh, kas O T na tayo.
More than, more than twenty. More than twenty.
eighteen lang.
eighteen thousand pesos. That's the last price.
twenty?
eighteen.
Saktong twenty.
eighteen.
eighteen.
eighteen na.
Sa pabulong naman kay boss to.
Wow, eighteen nga sabi ko na.
Sakto.
Pabulong naman.
Tapos bibigyan, may, may sakto, may regalo ako siya sa kotse.
Oh, eighteen na, eighteen na, eighteen na.
Ano rin, ano, eighteen thousand pesos.
Ah. Oh, eighteen na. Ah, ang kulit.
Kaya mo palabas natin yun. Kaya palabas yun.
Sinamahan mo pa. <laughs>
<laughs> Hindi, siya naman yun eh. Hindi naman siya. Di ba? Ah, sige.
Ah.
Ano na regalo mo?
Oh, eighteen, eighteen, eighteen.
Oh, sa, sa eighteen thousand na yun, ubos yun, ubos yun mamaya.
Ano?
<laughs> So, siguro sa high-end na ano, oh, totoo nga naman, no. Pang good time, good time lang yun eh. Pero mag-Jollibee na lang kayo, Diyos ko. Ilan na makakain nun sa Jollibee?
Ah, magpapa-party siya.
Gawin, dagdagan mo na, dagdagan mo na. Para itong mga to, mga kasama ko pa dyan sa likod, mag-enjoy talaga yan mamaya.
Oh.
Oh, dinamay pa kayo. Ah, eighteen thousand pesos. Yun na yun, last.
Saktong twenty.
eighteen.
Swear. Saktong twenty mo na yan, tita.
Ano, labs?
eighteen.
Ha? eighteen.
twenty?
Bibigay mo kung bibigay si Boss Toyo ah.
Kasi siya yung boss ni boss.
Oh.
eighteen thousand pesos. Okay na yun. eighteen thousand pesos. Deal. eighteen thousand.
eighteen thousand plus...
Wala nang plus, eighteen thousand.
Plus...
O T na tayo.
Hindi, mag- magbablog pa tayo, magbablog pa tayo.
Oo, magbablog pa sa susunod.
Dapat.
Oh, sige. Bumalik ka na dito. eighteen thousand.
Oh, well, magsasara itong building.
eighteen thousand.
Hanggang six P M lang.
twenty thousand.
eighteen thousand nga.
eighteen nga eh.
eighteen.
twenty-one na yan, bro.
eighteen.
eighteen.
Tita, sabihin mo nga kay boss to.
eighteen. <laughs> Mga tita.
eighteen thousand. eighteen thousand.
eighteen.
eighteen? Bruh.
eighteen na. Ito na lang kamay natin. eighteen na. Para matapos na kayo.
eighteen pa ba daw?
<laughs> Oh, oh, ikaw.
Ikaw, oo.
Oh, eighteen na.
Oo, pwede na.
Oh, eighteen. Okay na yan, eighteen.
Oh, siya nga, pwede.
At least, sabi mo nga, exposure.
Okay.
Ah, di ba?
Exposure ko to. Hintayin niyo talaga yung mga mangyayari sa akin. Mga, mga kababayan kong minamahal.
Ah, okay. Na, bilib na bilib sila sa'yo dyan.
Love you. Love you.
Oh, love you. Oh, eighteen na.
Ah, love you. Okay na, eighteen thousand.
eighteen na.
Oh, twenty na.
eighteen!
eighteen yan. eighteen na.
eighteen thousand, okay na. eighteen thousand, bigyan na eighteen thousand yan. Okay, maraming salamat.
Asan, asan, asan yung ano?
twenty? twenty K.
Ay!
Salita pa rin siya mag-isa.
Hi Philippines, ako to si Joaqin Montes. Gusto ko mag-thank you kay Boss Toyo. Kahit na eighteen K lang yung binigay niya. Siguro, i-donate ko na lang rin yan para, para sa inyong mga mahal kong kababayan. Tapos, shoutout sa Pinoy Pawn Stars, sa Luna Family, si By No Means Average. Search nyo na lang sa SoundCloud. Adios!
Mukhang may ano talaga siya, no? May something sa kanya. Pag ganun talagang tao, parang ang future niya murky na, no? Tama ba yung term? Anyway, let's see, no? Baka malay mo, makagawa ito ng pagkaganda-ganda sa lipunan natin balang araw. Hinuhusga-husgahan ko lang ngayon, di ba? Hindi natin masabi. Anyway, yan lang po muna mga pag-usapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.